Okay, mga kaibigan, SilverVoice TV, magandang hapon po sa inyong lahat. Mga kaibigan, ito pong mga nakaraang pagbaha sa Davao ng mga nakaraang buwan, mga kaibigan, ay talakayin po natin dito yung ginawa pong pamamahagi ni House Speaker Martin Romualdez ng mga relief packs dito po sa Davao, no? Over 21,000 na relief packs po ang ipinamahagi po dyan. Ito nga po, inapolitika pa dahil sabi ng mga, of course, sa mga kalaban ni House Speaker Martin Romualdez, namumulitika, yung iba hinarang pa mismong mga namumuno sa Davao, pinipigilan ang pamamahagi ng ayuda, ng tulong ni House Speaker Martin Romualdez. But anyway, sabi po dito, agad na sumaklolo si House Speaker Ferdinand Martin Romualdez at mga kinatawan ng Tingog Party List sa mga nasalanta ng malawakang pagbaha sa Davao Region kung saan namahagi ito ng 21,000 relief packs sa isang warehouse sa Tagum City. Bukod dito, inaprobahan din ni Speaker Romualdez ang paglalaan ng 150 million cash aid mula naman sa Assistance to Individuals in Crisis Situations or AICS, programa ng DSWD upang mapabilis ang paghahatid ng tulong sa mga apektadong residente. Ngayon, ito po yung kaklaruhin natin kasi dahil talaga pong good shot dito si House Speaker Martin Romualdez dahil syempre talagang commendable itong ginawa niya. Hinanapan siya ng butas nitong mga kritiko niya na ito daw na pinamahagi na ito ng AICS, mga kaibigan, ay yan daw ay dapat may pirma pa muna at ginawa nila ng anggulo na yung pirma nga niyan ay sa People's Initiative. Okay, nag-imbita pa sila ng mga testigo sa Senado, pero harapan na napahiya itong mga nanguna sa hearing na ito dahil sabi mismo ng mga resource person nila, wala naman pong ganyan na sapilitang pinapirma o binigyan kami ng pera regarding dyan sa People's Initiative. So, maliwanag na maliwanag, mga idol, na ito po ay ginamit lamang ng mga kritiko, mga kalaban ni House Speaker Martin Romualdez, mga kalaban ng administrasyon, dahil nga ito ay isang parabagang pabango sa pangalan ni House Speaker Martin Romualdez, eh inangguluhan ito ng mga kalaban niya para pasamain ang imahe. Pero syempre dito, mga kaibigan, malinaw na ito po yung pagtulong na inisyatibo ni House Speaker Martin Romualdez. Basahin pa natin ito, no? Biktima ng baha sa Davao, tinulungan ni Romualdez. Namahagi si House Speaker Martin Romualdez kasama ang kinatawan ng Tingog Party List ng 21,000 relief pack sa mga nasalanta ng matinding pagbaha sa Davao Region. So, sa mga panahon ng kalamidad, mga kaibigan at mga kapatid, ano, kalimutan nyo muna ang politika. Kalimutan nyo muna ang dibisyon. Kapag po may nangangailangan, kapag may nasalanta, wala munang politikahan, tulong, tulong muna. Eh yung mga tumutuligsa kay House Speaker Martin Romualdez, eh, tanungin nyo, sila ba nakatulong? So, yun lamang. Pero again, no, kudos kay House Speaker Martin Romualdez dahil siya yung nakikita ko talaga lagi na ano, no, tahimik na nagtatrabaho at gumagawa para tulungan ang ating mga kababayan na higit na nangangailangan. SilverVoice TV, magandang gabi po sa inyo.